Hello guys! Shout out sa inyo. Ayan po. Nandito po ako. Kararating ko lang po. May hinahanap po ako pero yung hinahanap ko po ay wala. <laughs> Kaya naman po talaga. Pag po nating hanapin, darating pong kusa. Pero kapag hinahanap, napakailap. Ayan po, nagpapahinga po ako. Mamaya, alis pa po ulit ako mamaya. Pahinga lang. Kumain po muna ako ngayon. Ayan po. Ayan, marami pong salamat sa inyo. Ayan po. Po tayo. Ayan. Ayan ang mga halaman ko po. Ayan. Ayan, welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Ayan, nasa bintana po ako. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Ayan, nandun pa. Ang dami kong halaman. Ayan, guys. Ang sarap po ng maraming halaman. Maraming maraming pong salamat. Bye-bye.